Hi guys, magandang umaga. So naihatid na natin si Chuchay sa school at syempre si Mr. din dahil isa lang ang gamit naming sasakyan ngayon. So kailangan kong i-ano natin sila, inuna ko si Mr. na ihatid sa work, tapos si Stacy. Tapos ngayon mga loves, tapos na ako mag-almusal, syempre magkape. Coffee is life. <laughs> So ayan, nag-vacuum na ako ng floor. Ayan, makalat po yan. Kasi nga, nag-vacuum ako, magmamap ako ngayon mga loves. At habang nagmamap tayo, naglalaba din tayo. Ayun, nakasalang yung ano natin, mga maruruming damit. Sana ito, maruruming damit sa washer.
May steam mop kami mga inday, pero syempre nasira na dahil hindi na naman magtatagal yun, hindi lifetime yun. Kaya hindi ko na rin pinapapalitan kay mister ng ganun ulit kasi ayoko yung sinusundan ako ng wire, kaya yun na lang, mas maganda yung manual kasi nalalagyan ko siya kung ano-ano.
Alam nyo ba mga inday, ay nung nakaupo ako dito minsan, naka-cellphone na ako mga loves. So wala na akong kumpiyansa dito mga loves kay bakit? Ano, bumaliktad ako. <laughs> Gumanyan siya. Buti na lang hindi tumama yung ulo ko sa paa ng lamesa. Ang tigas pa naman ng kahoy ng lamesa na yan. So buti na lang hindi talaga tumama ang ulo ko. Dahil kung nagkataon, nako, kalaking bukol ba? Ay. At ito naman, foam siya mga loves. So nakaangat yung paa, yung ulo ko. Si Stacy gulat na gulat, takot na takot. Akala niya paano na ako eh. Ay. Akala niya namatay ako. <laughs> Nag-acting-actingan akong namatay. Sabi niya, "Mami, are you okay?" Eh, hindi ako kumibo. "Mami, are you okay?" Tinilapitan niya ako. Hindi ko natiis, natawa ako mga loves. Ha ha. <laughs>
Nilagay ko ang mga plushie ni Stacy mga inday sa living room kasi pag sa kwarto niya, kung ano-anong pinagagawa, pinagkukumpul-kumpul, kaya nagkakagulo. Kaya para medyo malinis-linis, nilagay ko silang lahat sa living room para may mga kasama ako pag wala sila. <laughs>
Bigay ng kanyang auntie nung pumunta kami sa Sundial Bridge. Glowing Wild. So ngayon guys ay tapos na tayong maligo. Yung labada natin, doon pa rin. Ay ngayon ay magluluto tayo ng ano, tanghalian. Tapos doon, tapos sunduin ko si Stacy ng 1 o'clock. Pagkatapos ay dediretso kami kay Eric sa trabaho. Doon kami magtanghalian. Dalhin ko yung tanghalian ni Eric. Yan.
Nagluto ako nito kasi yung corned beef na ano, niluto namin hindi naubos, mga inday. Kaya, bakit ganito ang kulay? Hindi siya naubos. Kasi maalat. Ay, ang gawin ko, iluluto ko siya. Ihahalo ko siya dito. Yan. Yan, pinakuluan ko siya para lumambot. Okay naman. Hindi naman siya bulok. Pinuhin natin. Mabilis lang to siyang lutuin, mga loves. Sabay na natin.
So mag-aalauna na mga inday, kailangan kong bilisan ang paghiwa-hiwa ng ating labanos, yung parang chef ang dating ba? <laughs> Para mabilis.
Ito na mga loves, ang ating baon. <laughs> Ay, ito ko binuksan. Ito ang dalhin natin kay Mister. Para sa amin ni Chuchay. <laughs> Ito na ang ating luto. Ginawa natin picadillo. Ayan, luto na. Ayan. Nilagay ko na lang dito sa loob. Sunduin ko muna si Stacy tapos diretso na kami doon kay Eric. Punta na tayo. Ay, may package si Eric. O, ayan, ipasok ko muna. Ipasok ko muna ang ano, ang bitbit ko. Yan, dito sa front seat natin ilagay. Yan, nilinis kahapon ng kapatid ni Eric ang ano, ang kanyang sasakyan. Dahil ang kalat-kalat. Ano kaya ito? Okay, mag-drive na tayo. So, nandito na tayo mga inday. 1:21 na pala. Kaya pala. Maaga ang ano, ang mga parents. Kaya nandito ako sa kalayo. Nagluto pa kasi ako, kaya ano, natagalan ako sa pagluto. So guys, nandito na po tayo. So nandito kami sa harap ng river. Ayan, tingnan nyo, kumakain na kami. Ayun si Stacy, o kumakain. <laughs> Kumakain ng lettuce. Ayan.
So ayan guys, nasa ano tayo, nasa waterfront tayo. Malapit lang yan sa trabaho ni Mr. mga ilang minuto lang.
Enjoy muna kami sa pagkain, guys. So tapos na tayong kumain mga loves. Nandito kami sa labas ni Stacy.
I say hi, Stacy. Hala ka. That one, Stacy will chase you. The geese? Right there.
Oh, the white one?
Yeah.
Oh, that's not gonna...
Come on.
They're friendly.
Daddy, the geese will chase us, right?
No, <clears throat> if you don't approach them too close, they'll be fine.
Yeah, so we're not going because they are there. Look at this. What she wants to come to us.
<laughs>
Yeah, we cannot go there, babe. <laughs> Ay, ay.
Ah. <laughs> It's the white one.
Huh? They're waiting for food. <laughs> Oh, sinusundan kami. Oh, sinusundan kami. <laughs>
Oh.
Daddy is calling us.
Oh, right there.
Here. You and Stacy need to come down here with bread.
Yeah.
Because look at the geese scene that you guys got out of the car, and they thought that you had food. And now look at all of them.
Uh-huh. <laughs> Oh my gosh.
Look at the mommy and daddy geese, and then the baby following behind them.
Oh.
There's only one I see.
Mm-hmm. No, it's over here, babe.
Yeah, it's right here too.
Yeah.
No, I mean the baby.
Okay. Now they're following us because they thought that we have food.
Look,
<laughs> Oh yeah.
<laughs>
Mom, look, there's a huge line of little birds of that way.
Yeah. <laughs> Ayan na. <laughs>
<laughs>
those are the ones you can see.
Look, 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 the mommy.
Window up.
Look, baby. The mommy right there, oh, with the babies. And the daddy.
Aww.
<laughs>
Oh yeah. <laughs> There's little bird.
Yeah. No, Stacy.
What?
I don't want to come closer to that.
They think you got food. That's why you.
Really, there's a mother and the kid, the baby.
I know, they're right there.
Are they gonna chase us?
No, they think you have food. That's why they're running.
We have food. We can throw the rice.
No, not rice, because it'll fill up in their bellies, but you want to get little bits of bread. You just go get the cheapest bread you can find at some place like grocery outlet or whatever, or like even day-old bread, and then you break it into tiny pieces, and then you just toss it.
Mm. Ah, she's here, baby. Look. No, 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 no. We don't have food. No, no food. <laughs> Dali na, baby.
Oh my gosh! Shoo, shoo.
Don't do that. Don't shoo them away.
Okay.
They'll
Oh, okay. Come on, baby. Let's go inside now. We don't want. Oh, they're following us. Come on, baby. Following, dali.
<laughs> You guys are funny. <laughs> I know. She's like really scared. <laughs> All the birds are converging on her like, food, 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 food.
<laughs> The white one, she jumped over there and really following us.
<laughs> Oh, that was hilarious.
So guys, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Nakapagliwaliw. Mamaya naman, pupunta kami ulit doon sa ano, pick upin namin si Honey Bunny. <laughs> Pick upin ko ang asawa. Pick upin namin si Eric. Kaya, ayan. So, ayun na si Stacy. Naantok na. Kaya, yan, mamaya ulit. Say hi, baby.
Hi.
Okay, guys. Punta na naman tayo ngayon. Magsundo na naman tayo <laughs> ng ano, asawa natin. Sunduin namin si Eric sa work niya kasi isa lang ang sasakyan namin dahil pinagamit namin yung sasakyan na isa sa kapatid ni Eric dahil ano, para hindi na sila mag-rent. Ayun, nandun sila sa Bay Area ngayon sa friend nila. Ang dami nilang inaasikaso, mga loves.
Yun ang ating labada, mga inday, oh. Nag-ikot-ikot pa yan. Marami pa, oh. Ayan pa, oh. Ayan mga loves, oh, ang aking mga ano, recyclable. Bibenta na natin yan. <laughs> Dali, punta na tayo na.
Mamaya mag-ano ako, anuin ko yung mga damo sa gilid. Tabason na ako.
Mommy, I wanna play your phone.
Guys, nandito na kami sa work ni Mister at nandito, syempre, nandito na rin si Mister. <laughs> Pagod siya. Doon si Stacy. At nakadaan na kami sa ano,
I just learned how to whistle.
nakadaan na kami sa ano, sa mailbox namin. Pupunta nga kami ngayon sa ano, bahay ni Nanay or future house namin. <laughs> Alright, see you there, mga lalabs. So guys, nandito na tayo sa bahay.
Mommy.
Funeral home.
Wala, ang kapal na ng ano. Ang kapal na ng mga damo-damo dito. Naku, Stacy, we didn't bring ask Daddy if there's a scissor. Ang haba, ang haba mga inday. Ang haba ng mga damo. Ayun, oh. Ito ang roses ni Nanay, oh. Ito, roses. Ay, iris. Wala, wala tayong gunting. Sana nagdala ako ng gunting.
From the moment I saw you, my heart knew it was real. The way you light up my life, it's more than I could feel. In your eyes, I see my home where I belong. With every beat, I know with you, I'm strong. You're the one I've been searching for. In every dream I wanted more. Now that you're here, love so true, there's nothing I wouldn't do for you. You're my forever, my every prayer, my guiding star, you're always there. In this life, through all we face, I'll love you strong with endless grace. Every word you speak feels like a melody. With you beside me, it's where I'm meant to be. No matter the storms or what we go through, I'll stand by your side, holding on to you. You're the one I've been waiting for. In your love I found the cure. Hand in hand, our future's bright. With you, my world's just right. You're my forever, my every prayer, my guiding star, you're always there. In this life, through all we face, I'll love you strong with endless grace. So let's dance through the years, no matter the time. In every moment, you'll always be mine. With every heartbeat, my love grows for you. You're the reason I believe dreams come true. You're my forever, my every prayer, my guiding star, you're always there. In this life, through all we face, I'll love you strong with endless grace. You're my forever, you're my love so true. My heart, my soul, they belong to you.
<laughs> Yan. Meron pa siya dyan, oh. Ayun, oh.
Manguli na mi, ito na ang aking mga flowers na nakuha.
I got the penny.
Uy. Sige na mga inday, mamaya ulit kasi ano, naglisod na ko og hawak sa akong kamera. <laughs> Sa akong bulak eh. Good night.